Magandang umaga sa inyo mga ka-TV. Ako nga pala yung papagawa ng aking jeep. Sira ang aking transmission. Ngayon eh, pagawa ko kay Kambal. At mahirap ikambyo. Nahirapan lagi akong magbiyahe kaya pagawa ko. At sira daw ang presure plate. Ngayon samahan niyo ako at papagawa ko kay Kambal. Papagawa ko ng pressure plate. Ayan mga ka-TV, baklas na naman ang aking transmission. Sira na naman. Kinakalas ni Kambal ang ilalim. Ayan. Panibago na naman kabit ngayon ng pressure plate. January 2025. Ah, ilang buwan kaya uli ang kakainin niyan? <laughs> Isang taon. Isang taon na? Ay, tumagal. Tumagal ng 4 na buwan. Nadagdagan ng 4 na buwan. Kaya nagkagay masyadong tukod ano? Yan, yung ang ayusin mo na nga ang ano, paano ang para hindi tukod. Yung sa ibabaw, steady na yun doon. No? Sa taas, hindi na gagalawin. Yung itaas.
Pagka ako na rin. Pag-adjust din na.
Ah, sige. Para ayos. Para hindi tumukod. Neutral. Okay, yung neutral ko. Yan yung ay, washer ano.
May washer.
Isang taon. Another 1 year.
Walang buwan lang eh. Walang takaw na sa ano. Pressure plate. Ngayon, kamahal-mahal. 4-5 eh.
Kapag na yan.
Oo.
Hindi mo lang dati 380 no?
Oo. Hindi, 3-3 yun. Eh, ang laki ng itinaas. 4-5.
Ang kanya niya.
Mahal talaga, Eagle. Mahal. Hindi ka doon ng mga BC2, BE1. Ang BE1 at BC2, isa lang yata yun eh.
Okay ba?
Ang magkaiba rin. Ang BE1 tsaka 240, magkaparehas ano. Yung malaki ng kaunti ang BC2 sa BE1 ano.
Nagkakalapit ang BC2 tsaka ko.
Eagle. Yan pala yung may number din ano. Marami ka na naikakabit na pressure plate na ganyan, Eagle.
Yung kami na Eagle.
Ha?
Yung amin Eagle.
Ilang buwan kayo magpalit?
Matagal naman yan.
Taon?
Bibira ang gamitin yun.
Hindi taon.
Ako. Kami araw-araw gamit eh.
Ayan mga ka-TV. Yan. Ang propeller. Higpitan na. So bali, yun na laang. Yun na laang kambalang gagawin. Tsaka itaas.
Kaya adjust lang natin mga
Yun laang. Yun na laang. Awa ng Diyos mga kabiyahe.
Yan.
<laughs> Aba, oo.
Bigay nga yan.
Eh, alam mo na, dyan ang ating panghanap buhay.
Hanap buhay.
Ayan.
Kailangan lagi yari.
Oo, eh, hindi pwedeng hindi papagawa. Ah, ayun ang aking ano eh.
Dagdag hanap buhay. Buhay umaga.
Wala, eh, pastime ko lang yun, yung aking pagluluto sa umaga. Kumbaga eh, ano.
Paano oras na? Patay na oras.
Oo, oo. Kaysa ako'y matulog, eh di luto-luto, busog pa. Sige mga TV.